Magandang araw po sa inyong lahat. Uh, muli pong nagbabalik ang inyong lingkod, si Jose Maria Alcasid, matapos ng maluwalhating uh, pagbabalik mula sa bansang Pransya. Medyo pagod pa rin po tayo dahil sa jet lag, kaya mga dalawang episodyo muna bawat linggo ang aking ihahatid sa inyo hanggang sa manumbalik po muli sa dati ang tinatawag na body clock o pangkatawang orasan na tumutugma sa araw at gabi dito sa Pilipinas. Ngayong araw, uh, tampok ang ilang mga kaganapan sa kabataan ng ating santo na kinilala muna bilang Francesco Forgione bago itinanghal na Padre Pio. Ipinapakita sa ating istorya ngayong araw ang kahalagahan ng pagpapalaki sa mga bata na malapit at matapat sa ating pananampalatayang Katoliko. Alamin kung bakit sa kanyang pagkabata pa ay napamalas na si Padre Pio ng kanyang kabanalan. Manatiling nakatutok at panoorin. Mula sa kanyang pinakamurang mga taon, tinuruan si Francesco ng kanyang ina na ituring ang banal na misa ng buong paggalang. Sa banal na misa, ang sakripisyo ng Panginoong Hesus ay inihahandog sa Diyos para sa ating kaligtasan, sabi ng ina niya sa kanya. Sa pamamagitan ng misa ay ibinibigay sa atin ng lahat ng biyaya ng pagdurusa ng ating Panginoon, dagdag pa niya. Isang araw nang matapos ang misa, ang pamilya ni Francesco ay gumugol ng ilang sandali sa simbahan upang manalangin bago tahakin ang mabatong kalye ng Pietrelcina, cobblestone na tinatawag. Kumukurap-kurap ang mga mata ni Francesco sa sikat ng araw noong hapong iyon na madalas ay napakaliwanag paglabas nila sa simbahan. Sa paligid, ang mga pamilya ay nagtatawanan at nag-uusap tungkol sa kanilang mga plano para sa araw na iyon. Masaya at payapa ang naramdaman ni Francesco. Papa, sabi niya, hinihila ang pantalon ng kanyang ama, pwede ba akong makipaglaro sa ilan sa mga batang lalaki dito? Siyempre naman, anak. Ngunit huwag kang masyadong magtatagal. Ngayon, nagpipista tayo, sabi ng kanyang ama. Opo, Papa. Tumakbo si Francesco sa kalye patungo sa isang grupo ng mga batang naglalaro ng bola. Uy, nandito na si Francesco para maglaro, tawag ng isa sa mga batang lalaki na habang kumakaway.
Walang pagkabahala na siya ay nakasuot pa rin ng kanyang damit na pangsimba, sumali si Francesco sa laro. Sinipa ang isang lumang laspag ng uh, football pataas at pababa sa kalye. Paroot pa rito ang mga batang lalaki, sumisigaw at sinisipa ang uh, balatkwero na nakabalot sa pantog ng baboy na nagsilbing uh, bola. Tumawa si Francesco habang naglalaro. Ang kanyang buhay ay bihirang magkaroon ng malayang pagpapalipas ng panahong tulad nito. Sinipa ng isa sa mga lalaki ang bola patungo kay Francesco. Francesco, ayan na sa iyo, babala ni Giorgio. Humakbang si Francesco ngunit dumaan ito sa pagitan ng kanyang payat at maliit na mga binti at gumulong sa kalye palabas sa plaza. Isang mas matandang batang lalaki ang nagsimulang magmura kay Francesco dahil sa pagpalya ng kanyang sipa. Ako'y humihingi ng paumanhin, nahihiyang sabi ni Francesco. Pupulitin ko siya. Hayaan mo na siya, sabi ni Giorgio na sa nakatatandang lalaki. Siya ay walong taong gulang lamang. Pagbigyan mo na. Hinampas ng nakakatandang lalaki si Giorgio sa ulo at nagpakawala ng sunod-sunod na pang-aabuso at kalapastanganan sa kanya dahil sa pananalita nito. Nagalit si Giorgio at sinigawan ng nakatatandang bata na nilapastanganan at minumura rin ito. At uh, si Francesco na nakatayo na parang paralisado ay pinanood ang, ang mga batang lalaki na nagmumura at naglalapastangan. At nakasuot pa rin sila ng kanilang mga damit pangsimba. Nagsimula siyang umiling, nanginginig ang kanyang labi at nanlumo. Tumalikod siya, tumakbo mula sa kalye palabas sa plaza. Nilampasan ang bola at kumaripas papalayo. O hindi mo man lang ba kukunin ang bola? Sigaw sa kanya nakatatandang lalaki. Hindi ito narinig ni Francesco. Nasa kabilang kalye na siya, humihingal ng may luha sa kanyang mga mata. Nakakita siya ng tarangkahan na o gate na gawa sa kahoy na patungo sa isang iskinita at mabilis na dumiretso sa likod nito. Yumukod siya na parang bola, hinila ang mga tuhod hanggang sa kanyang baba at umiyak. Tumulo ang malalaking luha sa kanyang mga mata at nanginig ang kanyang maliit na katawan. Malamang na umupo siya doon ng di bababa sa kalahating oras man lamang. Ang kanyang pag-iyak ay tuluyang humupa sa pagsinghot Ngayon, nung siya ay naging kalmado na, nagkrus siya sa sarili at nanalangin. Mahal na Jesus, lumuluhang sabi niya, patawarin mo ang kanilang kalapastanganan. Bigla siyang nakarinig ng mga yabag na papalapit. Francesco, nakabalik ka na ba dyan? Ayun pala ay ang kanyang ina na si Mama Pepa. Lumabas si Francesco mula sa likod ng tarangkahan o gate at ibinagsak ang sarili sa mga bisig ng kanyang ina at binasa ang damit nito ng mas marami pang luha. Anak, anong problema? Hinawakan siya ni Mama Pepa at hinaplos ang kanyang buhok. Matamis na sinasambit ang kanyang pangalan. Bakit nila ginagamit ang pangalan ng Diyos sa walang kabuluhan, Mama? Huli niyang sabi, nakabaon pa rin ang mukha niya sa damit niya. Ang mga batang lalaki ay ipinanunumpa ang pangalan ng Diyos ng walang kabuluhan. Ah, naiintindihan ko, malumanay na sabi na ni Mama Pepa. Hinimas ang likod niya. Ang mundo ay isang malamig, hindi mapagmahal na lugar kung minsan, hindi ba? Nakakalimutan ng mga tao ang Diyos at ang kanyang karangalan. Mama, sumisinggot-singgot niyang sabi, nakatingin sa kanya na may nanlilisik na mga mata. Wala pang kalahating oras bago ko nakita ang nakatatandang batang lalaki na tinanggap si Jesus sa kanyang dila sa banal na misa. Ginamit niya ang parehong dila para lumapastangan. Hindi ko lang maisip iyon. Napakalungkot, Mama. Malungkot siyang tumingin sa kanya ngunit puno ng pagmamalaki bilang isang ina. Ah, ang aking munting santo, halika, umuwi tayo at ipagdiwang ang Pentecostes. Gumagawa ako ng tinapay na hugis kalapati at isang binti ng tupa. Maganda ba yon? Opo, Mama, ngunit maaari ba akong magkaroon ng ilang sandali pa? Oo naman, manatili ka sa likuran ng tarangkahan hanggat gusto mo. Umuwi ka na lang ngunit huwag kang magpapagabi. Magalang na tumango si Francesco. Hinalikan ni Mama Pepa ang kanyang noo at iniwan ang bata na mag-isa sa kanyang pag-iisip. Ilang oras na nakaupo si Francesco sa likuran ng tarangkahan na gawa sa kahoy. Iniisip kung ano ang nangyari. Sabi niya, kung lalapastanganin nila ang pangalan ng Diyos, babayaran ko ito sa pamamagitan ng pagpupuri sa Diyos. Sinimulan niyang ulitin ang maliit na panalangin sa kanyang sarili na alam niya mula pa noong siya ay napakabata.
Nomen Domini, ang pangalan ng Panginoon ay pagpalain, aniya. Habang hinihila ang sarili patayo at muling naglakad palabas sa kalye ng Pietrelcina. Naway purihin at sambahin ang pinakabanal na sakramento magpakailanman, ulit niya. Habang tinurusan niya ang sarili pagdaan sa harap ng uh, Chiesa Santa Ana o Simbahan ng Santa Ana, at sinabi naway pagpalain ang banal na Trinidad ngayon at magpakailanman. At tinahak niya ang makipot na daanan patungo sa kanyang tahanan. Sa ating istorya ngayong araw, namalas natin kung paano hinubog ang kabanalan ni Padre Pio ng kanyang pamilya, lalong-lalo na ng kanyang ina. Saan pa ba manggagaling ang mga banal na tao kundi sa banal na pamilya, hindi po ba? Kung taimtim ang pananampalatayang Katoliko ng isang pamilya, mas madaling maibahagi ng mga magulang ang mga turo at doktrina ng simbahan sa kanilang mga anak at matututong lumaki na may takot sa Diyos. Naway maging huwaran ang pamilya ni Padre Pio para sa ating lahat, para magsumikap tayo sa pagpapakabanal at pagmamahal sa ating Panginoon. At yan po ang ating uh, pagtatanghal ngayong araw. Sana'y naibigan po ninyo ito. At kung naibigan po ninyo, huwag po kayong makalimot na mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang uh, video ito. At uh, para sa inyong mga bagong tagapanood, mag-subscribe na po kayo sa aming channel ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa ibaba at ang kampanilya o ang uh, notification bell sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga susunod na episodyo sa hinaharap. At kung uh, nais naman po ninyo kaming suportahan, mangyaring makipag-ugnayan po kayo sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa ang tinig ni padrepio at gmail dot com. At lumahok po kayo sa grupo ng aming mga buwanan, mga donante at taga-suporta na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong abuloy kada buwan. At bilang pasasalamat, padadalan po namin kayo ng uh, pinasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na naayon din po sa halaga na inyong buwan ng abuloy. At uh, ang pag-aabuloy po ay sa pamamagitan ng GCash sa pag-trans-bank uh, transfer po sa aming uh, B D O account. Para sa mga detalye, wag, uh, makipag-ugnayan po kayo sa amin sa aming uh, email sa ang tinig ni padrepio at gmail dot com. At doon ko po maipapaliwanag ng mas detalyado kung paano po ang paglahok.
At uh, hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.